Erik, anong damdamin mo ngayon tungkol sa suspension ng Showtime for 12 days?
Nabasa ko nga po yan ay actually kagabi lang po bago po ako matulog. Nalulungkot po ako kasi bilang part po ng Showtime, kasi po isa po ako sa mga hurado ng Tawag ng Tanghalan.
Oo. Oo. Tama.
Nalungkot po talaga ako sa balita. But I hope and I pray na muli po ay malampasan po ng buong production, kasama rin po ako doon, itong pagsubok na ito.
Ayun.
Oo. Lahat naman ng pagsubok, anak, nalalampasan natin 'yan, 'di ba?
Opo.
At kanina nga nag-issue na ang Showtime, si Konsehal Jhong Hilario ang nagbasa na habang hindi pa po nagiging pinal ang desisyon dahil may MR pa po sila at may MR pa rin po sa Office of the President sakaling hindi tanggapin ng MTRCB, tuloy-tuloy pa rin po sila sa pagbibigay ng saya sa ating mga kababayan, di ba?
Mm. Hmm.